Hi guys! Welcome back to my KinJoy's Love Vlog. So ayan, flex ko lang sa inyo ang ating mga halaman or magbibigay lang ako ng update sa aking mga halaman. So napakalakas kasi ng ulan kanina. So ibinaba ko yung iba kasi nga kailangan din nilang maulanan or kailangan din nila ng tubig ulan kasi isa pa yon sa mga nagbibigay saya at sigla sa ating mga halaman. Sa mga hindi nakakaalam, subukan nyo na minsan paulanan yung mga halaman para makita nyo kung gaano sila kaganda kapag ka nauulanan. Pero hindi po ito advisable kapag ka palagian or madalas. Ito ay dapat na ginagawa natin. Kung halimbawa umuulan once a week, so pwede na yon. Pwedeng pwede na siya. Hindi kasi siya pwedeng laging basa katulad ng mga indoor plants natin dahil ito ay malalanta. Ayaw ng indoor plants na laging basa ang mga soil nila or lupa. So, ayan, papakita ko lang sa inyo. O, tingnan nyo naman. Ayan siya, oh. Yan, ang ating parumruay. Si Red Parumruay ito. Ay, by the way, si ano to? Asan na ba yung pangalan nito? Ayan, Yellow Cochin. Yellow Cochin na may kasamang pink Cochin. Ayan siya. So, 2 in 1 siya. Ito ang kanyang itsura. At ang ating nagmamagandang si Red Heng Heng. And by the way guys, kapag nga pala nagluluto kayo ng itlog, yung mga eggshell, wag niyo itatapon. Katulad nito. Ako, yung eggshell, nilalagay ko siya dyan. Either yung mga kalahati nilalagay ko dito or pwede naman siyang durugin. Kasi isa pa yan sa mga sekreto pa ng mga halaman para sila ay manganak ng manganak. So, ito, dati isa lang yan, pero ngayon tingnan nyo naman, napakadami na. O, di ba napakabongga na niya? So, dito muna tayo sa mga aglaw. So, eto na tayo. Yan. And lately, napansin ko, meron na naman siyang mga butas-butas. Kaya naman, inisa-isa ko na yan. Ayan siya. Chinek ko yung mga dahon niya. Kasi nga yung iba ay meron na namang caterpillar. Ayan. O, diba? Lagi yan meron mga itlog-itlog. So, ito, nakakatuwa kasi maganda na rin siya. At malago na rin siya. Dati kasi medyo maliit pa to. Tingnan nyo naman, o, yung dahon niya. Halos 5 inches. Pero ngayon meron na siyang malaki, oh. Diba?
Ito pa. So, iba-iba nga pala ang ID nito ha. Meron tayong yellow cochin, red cochin, Eta Rose. Ayan. Ayan naman si Eta Rose. Tapos, meron tayong red parumroay. Wait lang. Ayan. Pero nawala na kasi yung mga pangalan. Actually, naglagay ako dito ng mga pangalan dati. So, eto, di ba, nung una kong pinakita to sa inyo, medyo konti pa lang yung kanyang anak. Pero this time, napakarami na ng anak niya. Ayan siya, oh. Ayan. Ayan, o, diba? Napakaganda ng kulay niyan. Since <laughs> nawala yung mga pangalan niya, medyo nalito na ako sa kanila kasi yung iba kasi dyan is yellow cochin, orange cochin, tapos meron dyan yung yellow sultan, orange sultan. So, ayan, nagkapalit-palit na yung <laughs> mga ID. Nawala yung mga pangalan. <laughs> Pero ito, alam ko to kasi ito si Eta Rose. Dalawa lang ang aking Eta Rose. Ayan. So, ang nakakatuwa naman kay Eta Rose, si Eta Rose ang may pinakamalaking dahon sa lahat ng aglaw ko. Tingnan nyo naman. Yan. Si Eta Rose ang may pinakamalaking dahon. Ayan siya. And ang nakakatuwa sa kanya kapag ka medyo shaded part, ganito ang kulay niya. Ayan. Pero kapag ka medyo inaano ko sa may sunlight, nilalagay ko sa lugar na kung saan medyo naiinitan siya, eto naman ang nagiging kulay niya. Ayan, may pink, may pa-peach, basta iba-iba. So, eto ang ating yellow parumroay. So, eto siya. Next naman, ito yung sumunod na may pinakamalaking dahon sa aking mga aglaw. Ang tataba talaga ng mga dahon ng parumroay. As compare mo dun sa ibang mga aglaw, silang dalawa yung may pinakamalaking dahon talaga. Ito yan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. Ewan ko lang dun sa iba. Paki-comment naman kung alin ba yung may pinakamalaking dahon talaga na aglaw. Or siguro depende sa lupa. Hindi ako sure. Ayan. So, eto pa yung isa. Kaya lang medyo nalungkot ako naman dito. Hindi ko alam kung ano nangyari dito. Bigla na lang siyang namatay. Ayan. Tingnan nyo naman, oh. Pero ito, maganda pa siya. Magsusurvive ito. Pero ito kasi, ewan ko, hindi ko alam kung bakit ito ay natsugi. Ayan. Pero buhay pa naman yung kanyang stem. Oo, yung stem niya.
Oh, ito, Orange Sultan. <laughs> Ito may pangalan pa, oh. Orange Sultan. So, yung mga ID, dumepende ako dun sa seller kasi medyo nalilito nga ako ng mga pangalan nila dahil yung iba kasi halos magkakaparehas. Konti lang yung pagkakaiba nila. So, ayan ang kanyang pangalan. So, that is Orange Sultan. Pero pabura na rin yung kanyang pangalan, oh. Meron na rin siyang isang anak. Ayan. So, sana dumami pa yung anak nito. Ayan. So, how about this one? So, ganun din. So, this is still Orange Sultan. Oh, ayan, oh. Oh, diba? Orange Sultan pa din naman siya. While the other one is yung Boxer. Yung Boxer natin, ayan, madami na yan naging anak. Madami na rin yan naging anak si Boxer. Pero, naibenta ko na kasi. Yung iba kasing halaman ay binebenta ko din naman. So, dito naman tayo sa ating mga giant plant. And by the way, medyo nalungkot lang talaga ako kasi yung isang giant ko dito na talaga, as in super giant talaga yon. Nasira siya kasi yung aso ko, ayan, dyan siya nakalagay yung aso. Ayan. Tinatanggal yung sapin ng aso. Ayun yung sapin ng aso. So, bali nandyan siya. Ngayon, hindi ko alam na nagle-labor na pala yun. Tapos, tinali ko siya dyan. So, napagdiskitahan yung napakalaki kong philodendron dito. Ayan. Pero ito naman ay si Prince of Albert. Ayan. Si Prince of Albert siya. So, ganito na ang kanyang itsura. Ayan. Maganda na rin siya. O, tingnan nyo, oh. Hindi talaga mawawala yung mga itlog-itlog. Pero kung gusto nyong i-blender yung itlog, pwede naman. Pero ako kasi gusto ko yung ganyan kasi para siya nagbibigay pa ng attraction. <laughs> Attraction. Next ay ang ating Big Roy. Ayan ang ating Big Roy na napakaganda at nakakatuwa. Dahil, by the way, si Big Roy ay ang may pinakamalaking dahon pala sa lahat ng aglaw ko. Si Big Roy pala. Ayan. O, diba? O, ito naman, ang ating Green Cerato. O, diba, nung last time na <clears throat> nag-update ako sa inyo, ay hindi pa yan ganyan kabongga. Pero this time, tingnan nyo naman, o, diba? Marami na rin ang kanyang dahon. So, ganito na siya. At si, sino nga ba to? Green Cardinal. Si Green Cardinal. Ayan. Maganda na si Green Cardinal. At ayun naman yung iba.
And dito naman sa side na to, papakita ko naman sa inyo ang mga kalateya. So, unti lang ang ating kalateya dito sa taas kasi yung iba ay nasa baba. Ito, oh. Calathea Rosy and Calathea Doti. Ayan, oh. Yung iba kasi nito ay nasa baba. So, bale, ito yung mga halaman na to. Ito lang yung nandito sa aking terrace. Ayan, yung lahat ng pinag-flex ko. Sa susunod, pe-flex ko sa inyo yung mga halaman ko na nasa baba. Ayan. Yung nandoon, pe-flex ko yan sa inyo. Pero this time, yan lang muna. O, di ba? Ayan. O, ito nga, napakaganda na nito. O, di ba? Ito, meron na rin siyang mga anak-anak. Ayan. So, nakakatuwa kapag yung mga halaman natin ay nagmo-multiply. Kasi, doon nila tayo napapasaya kapag ka nagmo-multiply sila. At, syempre, kapag ka namumulaklak. Pero ito naman, hindi naman yung, ako hindi ako mahilig na yung bulaklak nito, ewan ko, hindi ko sila ganun naman kagusto. Pero ang gustong-gusto ko talaga dito sa mga kalateya na to. Or I mean, hindi ako masyado nagagandahan. <laughs> Hindi ako masyado nagagandahan sa bulaklak ng kalateya. Pero, nagagandahan talaga ako sa mga dahon-dahon nila. Parang ganun din sa mga yan. Ayan oh. Sa mga aglaw. Nagagandahan ako sa mga dahon-dahon, sa mga kulay nila kasi iba-iba. Pero sa flower naman, hindi naman ako ganun ka nagagandahan talaga sa kanila. So, yun lang. Thank you so much. And keep on watching to my KinJoy's Love Vlog. And syempre, pa-like, subscribe, and share na din po. Thank you so much. Bye-bye po.